Maliit na fried chicken, ginto at crispy na balat, unang tingin, maloloko ka, dahil hindi ito maalat na manok, kundi matamis na ice cream. Kagat ka lang, presko at crispy, galing Korea itong chicken ice cream, mukha talagang fried chicken, balot ng crunchy cornflakes, sa loob, malinamnam na gatas, target ng convenience store ang summer, nilabas itong bagong produkto. Pero maliit na piraso, siyamnapu't siyam N T D na.
Sa tingin ko dapat mas mura pa para makabili lahat, siguro animnapu't siyam o pitumpu't siyam N T D mas katanggap-tanggap.
Isang piraso siyamnapu't siyam N T D, parang hindi ko kayang bilhin, kung pitumpu N T D lang, okay pa rin sa akin. Corn popsicle, may butil pa ng mais sa loob, parang umiinom ng corn soup. Longan malagkit na sorbetes, longan at malagkit may asukal, dahan-dahang pinakuluan, amoy rice wine matamis na di nakakaumay.
Matinding lasa, ganitong kakaibang ice cream, nakakagana subukan.
Tulad ng Doritos na may cilantro dati, marami ring gustong sumubok. Summer Ice Cream War sa supermarket, sa Family Mart, chicken ice cream ang paandar, pito tandang bawas labing isa naglabas ng longan sticky rice, corn ice cream naging usap-usapan, nauna na ang He-Life sa pudding ice cream, kahit cute ang itsura. O kakaibang lasa, nakaka-excite, pero baka madisappoint din.